Isa ka ba sa mga taong nakakaranas ngayon ng pagod sa araw-araw na paggising ng madaling araw o umaga? Papasok ka bago sumikat ang araw pero uuwi kang hindi na nasisilayan ang araw. Sobrang dami ng trabaho, hindi ka pa nga tapos sa ibang inuutos, tinatawag ka na agad dahil may iba pang ipapagawa sa'yo. Sumablay ka lang ng kaunti pero sobrang dami ng sasabihin sa'yo. Lahat ng ginawa mong maayos at maganda ay nakakalimutan ng dahil lang sa isang maliit na pagkakamali. Ginagawa mo ang lahat ng inuutos ng hindi nagrereklamo, kahit dumadating ka na sa puntong nauubos na ang pasensya mo. Pinag-iinitan ka sa trabaho. Hindi ka nail-late at kung minsan natitay ka pa, pero hindi ka mapagbigyan sa iisang request lang tulad ng day off. Nagtatrabaho ka ng maayos pero mas nabibigyan pa ng pabor yung katrabahong tamad dahil sa pagiging sipsip. Alam ko ang pakiramdam na yan, ang hirap no. Napapagod ka na ba? Okay lang yan, manatili ka lang tapat sa trabaho mo, sabihin mo sa sarili mo, na darating ang araw, lahat ng paghihirap mo ngayon ay magiging parte na lang ng iyong alaala, samahan mo ng sipag, tiyaga, diskarte, kabutihan at pananampalataya sa Diyos. Lahat ng ginagawa at lahat ng sakripisyo mo, nakikita ng Diyos. Manatili kang tapat at ipagkakaloob rin sa'yo ng Diyos ang hinihiling mo, baka higit pa sa hinihingi mo ang ibigay niya, manalig ka kapatid.